Ito na mga idol, pag maubos si JB, pasok na sa top 8 si JB ha.
Yun.
Ayan.
Kanya-kanyang panalangin na lang tayo mga kabilyar. Yun, no?
Ayan na.
Naku po. Sumabit. Yun, no?
Ayan na.
Sabi pa.
Matapos na lang, hindi na ko kakon.
Pumuputok-putok ang butas. Ano ba yan?
Ito na. Boom!
Nako. Pumutok na naman.
Apat na bola na lang para po ng aray.
Nako, tatlong bola na lang.
Na mga idol, Pasko.
Malapit na makamit ang minimithi.
Yun, no?
Ay, nako. Parang sumabog ang butas na tinamaan sa city mga idol ha. Ayan, nako.
Yun.
Pinaatras lang at saka pinabalik.
Naku po.
Ngayon, alanganin, kaliwa o kanan.
Ito na.
Tingnan natin.
Bitin ng konti.
Tingnan natin ha.
Why, get swerte.
Nako. Nako. Ay, susimo. Huh, wala talaga. Tiniwasan ni Boy Iloilo. Pak, tiniwasan.
Ano?